Nasa loob na po ng Philippine Area of Responsibility ang binabantayang sama ng panahon. Ayon sa PAGASA, huli itong namataan five hundred ten kilometers southeast ng Mindanao. Patuloy itong magdadala ng katamtaman hanggang sa malakas na pagulan. Sa Eastern Visayas at sa Kalakhang Mindanao, partikular na sa Caraga at Davao Region, pinag-iingat po ang lahat ng posible o lahat sa posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. Sa Kidapawan City, naramdaman ng malakas na ulan dahil sa papalapit na sama ng panahon. Sa lakas ng buhos nito, umapaw na ang ilog doon. Kabilang ng uh, Saging River na isa sa pinakamalaking ilog sa North Cotabato na makakaranas naman ng kalat-kalat na pagulan ang uh, Northern Luzon dahil sa hanging amihan, habang posible ring makaranas ng minsanang pagulan sa iba pang uh, mga lugar. Sa Metro Manila, may posibleng pag-ulan ngayong linggo, lalo na sa Martes. Kaya po sa mga dadalo sa pagdiriwang ng Pista ng Nazareno, magdala po kayo ng uh, panangga sa ulan. Mag-ingat pa rin po ang mga papalaot sa seaboards ng Luzon dahil maalong lagay ng dagat pa rin ang inyong mararanasan. At para po sa iba pang mga detalye, bisitahin ng G M A Weather webpage at Facebook page.